What's up, mga kaukay? Sa video po natin ngayon, tayo po ay maghahanap po ng pagbibigyan po natin ng isang sakong ukay. Ano? So, lalakad tayo mamaya, samahan niyo po ako at tayo po ay maghahanap ng pagbibigyan po ng isang sakong ukay na ito. So, salamat po ulit doon sa sponsor po natin, ano? May mga namahin po siya dito at sabi niya ay hanapan po ulit natin ng pagbibigyan po natin. So, samahan niyo po kami at i-deliver po namin itong isang sako. Hanapin namin kung sino po yung pwede po natin na pagbigyan po nito. So, madam, salamat and more blessings sa iyo at sa iyong negosyo, ano? Para mas marami pa tayong matulungan na kahit pa kaunti-kaunti lang, basta nakakabahagi tayo. Masarap po sa pakiramdam na makapag-share tayo. Kahit mahirap yung buhay, kapag nakakapag-share tayo, parang sobrang masaya po yon. Okay, samahan niyo po kami at amin pong i-deliver po yung ukay na ito. Okay, mga kaukay, tayo na, i-deliver na natin tong kuwan, no? Tong isang sako. Ayan, magbubotas tayo kasi maputik daw doon. Yan, tara, samahan nyo kami. Yeah. Okay, tayo na, mga kaukay. Yung daanan natin, maputik. Sana hindi tayo madulas. Oh. Putik yung daanan natin. Nawala na ang daan dito. Dahan, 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 dahan. Nawala na tayo, nawala. Okay, dito na tayo. Buhatin lang natin itong isang sakong ukay. Ayan. Tatawid pa tayo ng bundok. Medyo madulas ang daan.
Wala pong masyado mga bahay dito. Parang sisila lang dito. Sana may tao. Tao po. Ito po ni Lete de la Cruz. Adda po ti order yo. Shopee po, Shopee. Lete de la Cruz po, Shopee po. Shopee. Adda po order yo.
Okay ba?
May kwan po, may maagang pamasko sa inyo.
Oh, thank you.
Gapu diay miners ko.
Naging bagay.
Ket isapulam ti kua kung ano mo. <laughs> Pagbingayan niyo ta kua na. <laughs> Ayan, dito po kami sa De La Cruz family and Rubiños. Dito po natin hinatid yung ano, yung isang sakong ukay na na-mine noong ating kwan, ating miners. Ayan, so thank you, madam, ano, more blessings sa'yo.
Thank you.
Para marami pa tayong matulungan. Ayan, nanay, ania ti maibagam diay kua, nangted kaniatayo iti ukay?
Maraming maraming salamat po sa bigay niyo.
Ayun. Sarap mamuhay dito, mga kaukay, oh. Tahimik na lugar. Oh. Ganitong lugar yung pangarap kong tirahan. <laughs> Walang kapitbahay. So, nag-iisa lang sila dito. Yan, sarap. Marami silang mga tanim na saging.
Yan. Yan yung ano, <laughs> taga-video natin. <laughs> Shout out sa'yo, anak. <laughs> Naiya siya.
Okay.
Ayun, so dito po natin na i-deliver po yung isang sakong ukay, ano. Ayan, thank you po, madam. Ano, more blessing para sa iyo and then para mas marami tayong matulungan. Ayan, so si Nanay De La Cruz at saka yung family Rubiñas, ano. So dalawa lang naman silang family dito. Bahala na sila na maghati dyan kung anong laman yan, ano. Ayun, thank you, thank you po.
Thank you.
Thank you.
Thank you po.
Ayan, uwi na tayo, mga kaukay. Pakain pa tayo ng baboy. Grabe, ang sarap manirahan dito, ang lamig. Ang lamig ng hangin. Ang dami mga puno kasi, oh. Sarap matulog siguro dito pag tanghali. Sa may duyan lang, ano. Ganda ng view. Dun yan, ah. Oh, grabe. Ang ganda ng kakahuyan. Oh, ingat, ingat. Mahulog ka dyan sa cellphone mo. Yun lang, mga kaukay, uwi na tayo.